Sa baka muna naman tayo. Dito muna tayo sa baka. Ayan. Baka ano, maganda siya nga ano, pagka <laughs> sinis ng baka. Yan pang ano yan, pang bulalo. <laughs> Pambulalo pa, pambulalo na ano. Uh, yan siya guys, pambulalo na ano. Pero ang lulutuin niyan guys, uh, ano yan siya. Uh, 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 M B L, di ba? Uh, may K B L, may M B L naman, di ba? Uh, di ba? Oh, diyan tayo yon. Tingnan nyo guys, oh, napakasarap niyan sa guys. Yan. Uh, ano M B L niyan? Munggo, baka, at saka langka. Yan guys. Yan, napasabak na naman tayo sa kain. Yan, uh, plus tubig lang, tubig lang at saka ano guys, at saka kalamansi, uh, sili, ayan ang usawan guys, at saka yung ano, uh, patis, di ba? Yung para sa yan oh, na sobrahan sa kalaga. <laughs> Pangalawang ano ko lang sa paglalaga sa pressure cooker. Kaya <laughs> medyo ano pa, <laughs> hindi pa sanay sa pressure cooker. Yan guys. At tunghayan nyo guys. At sabay magandang araw mga ka-Roll Channel. Yan, ito na naman tayo. <laughs> Araw na naman ng linggo. Tapos po ng simba. Yan, yan ang bumili kami niyan guys sa palengke. Uh, kasama ko yung uh, misis ko. Bumili kami. Yan. Pangbulalo yan siya guys. Na, yan oh, na laking ano yan, laking hiwa. Diba? Saka yung, yung buto niya, may ano siya, ma, may laman yung buto. <laughs> Diba? Baka yan siya guys. Magluluto tayo ngayon ng M B L. Ah, kakaiba na niya, no? Langka guys. Yan, yan ang langka. Yan, ah, panghalo sa kanya. <laughs> Yan, plus munggo. Yan guys, plus munggo. Yan, uh, uh, yan, cubes lang. Yan, wala, tipid tayo ngayon sa sahog guys. Yan, ito na, nakaready na guys yung ating pressure cooker. May laman ng tubig guys. Ha? Uh, pangalawang luto ko pa lang dito sa pressure cooker. <laughs> Kaya sabi ko eh, sana wag nang sumablay. Unang luto ko, sablay. Kaya dapat to hindi na sasablay. O, ilagay na natin yung baka. Pakuluan na natin yan, di ba? Mga isang oras, mahigit-higit isang oras yan guys. Yan. Yan ba? Yan. Buo yung ano, buo yung sibuyas. Ha? O, lagyan natin ng pamintang pino. Ha? Para ano siya, para templado na. <laughs> O, ano na natin yan eh. O, para luto. O, lagay na natin yung cubes. Dalawang pirasong cubes, lagay na natin yan. Diba? Cubes lang para ano, malasa din yung ating uh, ano, linaga. <laughs> Para M B, M B L, para masarap. <laughs> Diba? O, ito siya, oh, na, dalawang cubes, ilagay na natin yan. Ah, ah, ang tubig niya marami guys kasi walang bukas-bukas yan eh. Ah, ma, ano naman yan eh, ma, ano naman yan ng tubig eh. Sipsipin na naman yung tubig, di ba? Kasi isang oras mahigit ang pagpakulo natin. Kailangan, baka kasi naman yung ano natin <laughs> lalaga.
<laughs> Luto na naman tayo sa baka. Kailangan naman natin yung karne yan plus munggo guys. Sabay na natin yan. Para durog din pati munggo yan <laughs> mamaya. So, sa tagal pa ba naman paglalaga. Uh, di ba? Takpan na natin yan. Oh, ayo, isisil natin ng maayos. Kasi mahirap na. Oo, ba? Ayusin natin yan. Hindi yan pa, di ba? Oo, higpitan ng maayos kasi kinakailangan talaga. Ba? Kasi mahirap na. Mahirap na ma maligo tayo ng ano, <laughs> mainit na sabaw. <laughs> Uh, okay lang kung ano, <laughs> tubig uh, alat, dagat ba, di ba? Ay, tubig mainit yan, labnos abutin natin yan guys, di ba? O, ito. Kasi pangalawang luto ko pa lang to, kailangan si, ano talaga, secured talaga, di ba? O, ganun tayo yan, oh. Hindi pa nga nabuksan pala yung gasol. <laughs> Talaga naman, oh. O, di ba? O. O, buksan na natin yung gasol. O, okay, simulan na natin guys. Hihintayin natin, silip-silipin na natin yan mamaya. Iiwan natin, natin siya. O, o, gano'n natin, isang oras at saka fifteen minutes. Diba? Timer natin yan. O, habang nagano tayo, magsaslice tayo ng ano, ng langka. Yung nabili ko na langka guys, kakaiba to, parang makunat. <laughs> Diba? Ang hirap bumili ng langka sa palengke na ano, na may wala ng balat. Kaya parang naisahan ako doon. <laughs> Parang nakababad yata ito sa ano, tawas. <laughs> Kaya ang hirap, ang hirap sa ano guys, maputla. Kaya sabi ko sa sunod din ako bibili kayong ano, walang balat na ano, na kailangan may balat na langka talaga. Yan oh. Diba? Putla yung lama, itsura ng ano, ng wala na kasing mabilhan na ano kanina, hanap ng hanap kami. Ikot ng ikot namin. Ah, di ba? O, hintayin natin yan siya guys. Pag ano na, pag luto na yun, ano, saka natin naman lagay yung langka mamaya. O, iwanan muna natin, silip-silipin na natin guys. O, di ba? <laughs> Pakitang gilas siya agad si pare ko, yo. Ah, yan oh. Oh, nandiyan na ang kasama ko sa ano, oh. Sa likuran ko, binabantayan ako, di ba? Baka magkamali ako sa rice cooker. <laughs> Kasi pangalawang siya medyo sanay siya sa rice cooker, ako kasi dalawang luto. Plan yan na, oh, kumukulo na siya guys, di ba? Umikot, umiikot-ikot na, yan oh, di ba? Umiikot na yung ano niya. Nagwi-whistle yan siya guys. <laughs> Diba? Yan oh. Hinihintay lang natin yung ano, may, may timer yun, timer ko guys. Diba? Kaya ikot na ikot lang muna siya. Pero kumukulo na yan siya guys kasi umuusok na yung ano niya, yung sa takip niya. Ayun, habang naghihintay, mag ano muna tayo ng ice cream. <laughs> Bumili kami ng ice cream guys. <laughs> May dumaan na ice cream sa tabi. Tabi lang kasi kami ng kalsada guys, kaya pwede mo tawagin na siya. Ayan. Yan naman ako kasi nauhaw daw. <laughs> Ah, uh, kuhan muna tayo ng ice cream, di ba? Uh, ano muna tayo habang nahinihintay natin nga mal- maluto yung atin na linagang uh, M B L, <laughs> di ba? M B L, di ba? Mayroong K B L, mayroong M B L, di ba? Hmm.
Di ba? K B L, Kadyos Baboy Langka, di ba? Ito naman sa atin, M B L, M B L naman to, di ba? O, sino ba yung nakapagluto ng ganito, guys? Di ba? O. Shout out sa iyo. <laughs> Kung nakapagluto ka na nito, baboy, ah, baka at saka ano, ah, munggo, baka at saka langka, di ba? O. Makapakasarap ito pag mayroong libas sana, kaya lang walang libas eh. Diba? Yung medyo, yung dahon ng ano, paglagyan mo yung, ang tawag doon sa amin, parang alabihod yata yon. Pero sa tawag naman sa iba, libas naman. Dahon ng kahoy yon. Masarap yun dapat. Oh. Ito na siya guys. Na ano na siya. Ah, pinas forward na natin, di ba? <laughs> Ito na siya, oh, di ba? Oh. Bo, ano na na natin, patubigan muna natin pa, para lumamig yung ano, takip bago natin tanggalin. Yan, yan siya guys. Kaya napaka ano, pag hindi ka kasi sanay magluto talaga sa ano, pressure cooker, tapos bigla mo siyang binuksan, sasabog talaga yon. Kaya ito pangalawang luto ko na, kaya na ano na ako, nadala na ako noon sa una guys. Di ba tinanggal ko yung bilog sa taas? <laughs> Oh, <laughs> di ba? Nga hindi ko pa nababad sa tubig. Pero ito guys, binabad ko na sa tubig tapos saka ko tinanggal yung ano guys, para sure ball, di ba? Oh, pagtanggal ko nawala na siyang ano, oh, saka ko siya tatanggalan ng ano, ng takip, di ba? Oh, ito, eh, kuha na natin to, di ba? Isalang na natin ulit pagka ano. Pero tanggalin muna natin yung takip. Mm, ito, tanggalin natin yung takip. Yan, di ba? Mm. Oh, ito siya, yan, di ba? Wow. Oh, tubig niya, oh, kunti ano na lang tubig niya, halos nangalahati, <laughs> di ba? <laughs> Oh, ito siya, na, ayos. Oh, pakuluan muna natin ulit yan. Doon naman sa langka, di ba? Sa langka tayo mag ano. Oh, yan oh. Luto na, di ba? Oh, luto na. <laughs> Ayos. <laughs> Pwede na nga siya, ano, titimplahan na lang eh, di ba? Gawin na bulalo na, <laughs> ano na lang, gawing pares. <laughs> Gupit-gupitin na lang natin yung laman, di ba? <laughs> Pwede na siya. Lutong-luto na, di ba? Oh, pero lagyan na natin yung ano, yung ano, eh, paano muna natin, pakuluan natin. Pagkulo, ilagay natin yung ating langka, di ba? Saka titimplahan at saka pwede na, pwede na natin to ta lantakan guys, di ba? Di ba? O, hintayin natin. Ito na, kumukulo-kulo na siya, lagay natin yung langka. Ha? Yung langka ko nabili, parang makunat. <laughs> Nakababad yata to sa ano, sa tawas daw, sabi ng ano ko, kasama ko sa bahay. Basta't mga ganyan daw. Kaya sa sunod, hindi na kami bibili ng ano. Diba? Pero binabad ko rin yun sa guys. Binabad ko rin sa, sa may asin. Kaya lalo siyang ano, lalong ano, tumigas yung ano niya, yung laman niya. Kaya binabad ko rin siya kasi sa tubig eh, na may asin, kaya ganun nangyayari pala. Kaya susunod, hindi na ako bibili sa mga ganun ano, na walang balat. Oh, ito na guys, lagyan natin ng ano, uh, magic sarap para lalo siyang sumarap, di ba? <laughs> Ah, sarap na sarap sabaw niya pa lang guys, parang ano, sulit, sulit yung sabaw niya. Parang ano na siya, sabaw ng ano, ng Paris. <laughs> Ha? Oh, ito, ano muna natin, pa kulo-kulan muna natin. Tapos eh, mamaya-maya pag uh, pa-check natin na malambot na yung langka, pwede na, di ba? Uh, ano din ang langka, parang kumuhan siya, parang matigas, matigas na pagka ano ng langka, di ba? Siguro kahit anong ano ko, gin, ano ko na, mahugasan ko na maayos yan guys. No? Oh, ito na siya, luto na siya guys. Kuha na natin yan, eh, hain na natin sa ating hapagkain at saka lantakan, di ba? Ito na. <laughs> Kuha na natin to. Uh, gutom na rin ako. Alas dose na guys. <laughs> Alas dose na para kumain, di ba? Ito na. Oh, ayan. Ba? Oh, yan ang ano niya, oh. Kaya lang nagkalalagas doon sa ano, sa kanyang buto, di ba? Yan, oh. Nasubrahan yata sa sakalaga. <laughs> Kasi yung langka, linaga ko rin ulit langka. Sana para sinabay ko na yung langka kasi yung kunat talaga ng langka. Parang gawang Chinese yung langka. <laughs> Pati ba naman, oh, guys, pray muna tayo. Ito na guys. Oh, tapos na tayo sa pag-pray. Kain na tayo. Ito na. Lantakan na natin to. Diba? <laughs> Naputol yung kwento ko sa langka. <laughs> Parang gawang Chinese yung langka. Diba? <laughs> Parang sa China galing, di ba? Lahat pinipik. Parang pick na rin yung ano, langka eh. Parang ano, parang may pagka-plastic. <laughs> Talaga na. Sabi ko sa sunod, sa sunod ka, hindi na kita bibilan. <laughs> Yan o. Yan na, di ba? Nagkalalasag tuloy yung linaga ko, natanggal tuloy sa ano, na, na lambot, sobrang lambot siya, natanggal tuloy yung ano, yung mga buto niya, di ba? Na-over, na-overcook. <laughs> Yan o, di ba? Natanggal siya sa ano, oh. Oh, di ba? Hmm, ito. Yan, pero itong isa, pa, mayroon pang ano, laman-laman at saka ano, saka yung kuha niya sa loob, yung pangbulalo niya nga ano niya, <laughs> tawag nito. <laughs> Hindi ko mabanggit bigkas ng maayos. Nandun pa, nandun pa sa loob. Kaya sulit, sulit pa rin guys. Parang sarap, ang sarap ng sabaw. Talaga man, sulit na sulit. Oh. Tapos plus sausawan, di ba? Oh, wag muna sausaw. Unang subo para sa inyong lahat guys. Oh, sabay na tayo. Oh.
Pati yung mga kasama ko sa bahay, nagutom na rin daw. Ayun lang kasing sumabay sa akin kasi mabilis na ako kumain guys. Kaya hinihintay nila makatapos ako bago sila kumain. <laughs> Kaya binilisan ko subo guys. Kaya ang bilis ko nito kumain dito kasi uh, ayaw na sumabay kasi matagal sila kasi kumain. Kaya pag magkasabay-sabay kami, sabi ko sumabay na, ayaw din nila sumabay kasi siyempre lalo daw na ano, tatagal daw sila, di ba? Uh, hahaba daw yung videos kaya hindi na sila sumabay sa akin. Kaya tuloy, uh, tuloy tayo guys, di ba? Uh, pero ang sarap guys, sarap talaga nitong ano, pagka ano, subukan niyo magluto guys ito. Ah, uh, kuha ng ano, baka, di ba? At saka yung buto-buto ng baka, yun oh, may ano pa siya sa loob, oh, di ba? Meron pang utak. <laughs> Yan oh, laki ng butas. <laughs> Kalatanggal yung mga utak niya. Utak sa buto eh, kaya ano eh, di ba? Hmm. Tatlo yan guys, kaya yung ano, yung dalawa, ubos ko ka ano yung dalawa. Yan, isa na lang natira sa kanila ba. <laughs> Sarap na sarap ako guys. Di ba? Yan oh. Ang ano niya. Lalo yung uh, ano, ikuan mo siya sa ano, sa sili, sausaw mo sa sili tapos sa ano, plus sa uh, kalamansi at saka yung ano, yung patis, isawsaw mo siya, ang sarap. Sulit. Tapos plus sabaw. Nako, napaka ano talaga guys. Kala mo parang nano kumain na sa Paris eh. Ang sarap. Subukan niyo magluto ng ano, ng M B L munggo baboy, ah, munggo ah, baka langka. Napakasarap guys. Diba? Sulit siya. Ah, kasi kaya parang wala akong nakita nga may nagluluto na ganito eh. Kaya sa amin lang minsan kasi ganyan talaga ang niluluto namin. Lalo din ng mga native na manok, native na manok ganyan din pagluto guys, ang sarap. Kailangan bihira ang native na manok dito kasi bihira lang din naman dito sa ano eh. Uh, may mabibili ka pag pumupunta ka sa medyo pro-probinsya dito sa Manila. Pero pag dito sa palengke na Manila, bihira lang din makakuha ng native na manok eh. Di ba? Napaka ano, mahirap din siya kunin. At saka iba yung ano nila, lasa ng manok dito, medyo may pagkalangsa kasi ang kinakaano kasi ng patuka kasi sa manok dito, mga ano din, mga ano tawag nito, mga basta't mga ano na rin, may mga gamot na rin, kaya ganun. Kaya yung lasa ng manok, hindi siya talaga ano, hindi siya totally na talaga na native talaga na tulad nga nasa probinsya, yung kinakain lang yung mga uh, kanin, di ba? Ganon, mga uh, ano, mga uh, niyog, di ba? Mga kinayod na niyog, ganon. Eh, dito kasi ano nang kinakain eh, di ba? Kaya iba na yung lasa. Pakasarap din ng guys, kaya subukan nyo magluto ng ganyan. Kung sino ba yung nakapagluto sa mga ganito. Sulit siya. Kaya Kahit ako ay sarap na sarap ako. <laughs> Kahit pati yung mga ano ko, mga kasama ko sa bahay, sarap daw, masarap yung ano. Kaya yung ano lang, yung problema, yung langka lang guys. Medyo makunat yung langka. <laughs> Hindi siya, ano, hindi siya, kwan. Dapat yung langka talaga, yung ano, yung hindi nakababad sa kung ano-ano, di ba? Pero kinuwan ko rin siya guys, binabad ko rin sa asin, kaya lang talagang iba na. Siguro matagal na tong napitas tong langka, kaya ganon yun, ganon nangyayari. Di ba? At saka ginak-, binababad din nila yan sa ano, sa tawas. Kaya ganon yan, para hindi siya mangitim, di ba? Kasi kapag wala siyang ano kasi, yung kulay ng langka kasi na iitim yun. Yung walang ano, walang babad-babad sa kung ano-ano. Kaya kalimitan talaga pag nasa palengke talaga. Kaya sabi ko sa sunod, hindi na ako bibili ng hindi ano, walang balat na ano, na langka. Kaya ito pinag-ano ko lang kasi <laughs> nakabili na kasi ako ng ano, ng baka, kaya ah, sabi ko eh sige, ano na lang, no choice. Wala kami, ubos na namin kaikot yung palengke, wala talaga mabila na may balat pa yung langka. Kaya yung ano, nabalatan na, yun lang <laughs> bumili kami. Ito na guys, tapos na. O, di ba? O, tubig muna bago ako magpaalam sa inyo, di ba? At sana ay ma-sub-, mag-subscribe naman guys yung hindi pa. <laughs> Papalo na rin sa Facebook. Salamat sa inyong lahat. O, ito na guys, tapos na ako. Ako ay magpapaalam na. Yung natira ko sa kanila na naman. Okay, God bless you all sa inyong lahat. Bye-bye.